Ayun, share ko lang yung aking nakitang kotse kanina. Tingnan niyo naman guys, oh. Ang ganda. Di ba? Para siyang vintage car, ano? Sobrang ganda. Eh kung ganito lang naman yung humaharang sa driveway ko lagi. Kung ito lang yung nakaharang sa driveway sa harapan ng gate namin araw-araw, eh di okay lang. Kahit araw-gabi siya magbabad dyan sa harapan ng bahay namin eh, no? Alam mo yon, yung gandang kotse na to, makakadagdag sa ano, sa kagandahan ng harapan ng bahay niyo. Ganito yung naka-display, ano? Pero puta, kung yung naka-display dyan sa harapan ng bahay mo, nakikiparada lang, napakayabang pa. Alam mo yun, yung sasabihin pa sa'yo, wala kang pakisama kasi dapat nahayaan mo lang sila. Alam mo yun, naharang sila dyan araw-araw halos. Hindi ka makapasok sa sarili mong gate, hindi ka makalabas-pasok. Kasi nga nakaharang yung sasakyan nila. Tapos sasabihin wala kayong mga pakisama. Ano walang pakisama ay madaling araw tapos sasabihin niya sa amin, eh maglakad kayo kung hindi kayo makalabas. Ano ngayon? Bumili nga kami ng motor para makalabas kami. Sabihin niyo, maglakad kami. 'Di ba? Saan ba kayo humuhugot ng kapal ng mga pagmumukha? 'Di ba? Kayo na nga yung nakaperwisyo kayo pa yung matapang. 'Di ba? Alam niyo yun, kay mali na nga yung ginagawa niyo. Galit na galit pa kayo. Susugurin niyo pa ako. Kasalanan ko pa na nagagalit kami nakaharang kayo dyan sa harapan ng gate namin, 'di ba? Ang kapal lang ang mga pagmumukha ng mga kapitbahay ko eh, 'di ba? Buti, buti sana kung ganito yung kotse nila, 'di ba? Alam mo yun, naka-China na sasakyan lang, ganyan na yung ugali. Akala mo, di mo lang kung tapos mamaliitin pa, nakamotor pa lang. Grabe. Akala mo talaga na mapakamahal ang sasakyan nila eh. Di ba? Kaya nga i-loan ng mga minimum wage na ano, mga naka-minimum na sahod, kaya mang i-loan sa bangko yun. Tapos gaganyan-ganyan yung ugali. Akala mo talaga, napakayaman. Eh, namumupahan lang din naman. Ay, shout out sa mga ganitong may mga sasakyan. Bumili muna kayo ng parking bago kayo bumili ng sasakyan. Tsaka niya kami yabangan pag hindi na kayo street parking. Di ba? Tsaka may sarili na kayong bahay na may parking. Di yung yayabangan niyo ako. Pare-pareho lang tayo ng upahan. Gusto niya pa akong ano, pinagmumura niya pa ako. Salamat kayo, pinigilan ako ng araw na yun. Yung hindi, pero real talk kayo sa harapan ng barangay niyo. Ay nako. Tigilan po natin yung payabangan. Tsaka na kayo magyabang pag naka-BMW na kayo. Ah, shoutout sa inyo, mama. Di ako sa inyo. Baguhin ang ugali niyo, hindi ako. Huwag ako. Huwag daw yung subukan. Mareresto ko kayo sa harapan ng maraming tao pag nabwisit ako. Kaya tigilan niyo ako, ha? Di niyo ako kilala.